For today's video, good evening po sa lahat. At check natin tong crayfish natin, ha. So this side is yung mga breeder natin. At dito, yung mga craylings natin. Almost 2 months. Magto 2 months ngayong katapusan ng January, no? So let's check. So madilim siya, no? Pero kukuha tayo ng flashlight. Solar na flashlight ito. May mga solar na flashlight tayo dito. Turn on natin saglit. Ayan. So balik kaninang hapon, nag-drop ako dito ng ano, ng super worm, dalawang super worm. So titingnan natin ngayon, hahanapin natin kung andyan pa. So bali dito sa may ano, breeder ko na reptab, meron ako mga naiwan dito ng mga craylings pa noon. Ngayon malalaki na, ayan na yun. Yan. Ayan, wala na. Ayun sa baba. May mga craylings na dito, no? Nagsilakihan na. Mag almost 2 inches na sila. So ayun sa baba, oh. May mga craylings dyan. Yan. Malaki na sila dyan, no? So sa ngayon, hindi natin makikita ang mga breeder. Ayan. Check natin. So nawala na yung super worm na nilagay ko dito kanina, no? Check natin. Oh, wala na. Wala na yung mga super worm na nilagay ko dito kanina. So siguro kinain na yun. So hindi ako nag-worry, no? Kasi dalawa lang yun. So nandito bali 8 sila. Tatlong male, limang female. Ayan yung mga maliliit, oh, ayan. So dito na side, hindi natin makikita yung mga breeder natin, no? Ba't hindi ko sila makita? Oh, so ayan pala. Ayun. Yung mga breeder natin, nandyan. Yung mga malalaki, ayan, no? Usually na lumalabas dyan is yung mga male. Parang sila yung mga hari dyan. So by the end of this month, so today is 22. By the end of this month, January 30 or 31, magche-check na naman tayo ng ano, kung may buried ba sa 5 female natin. Check naman natin kung meron, ha. So at sa kabilang side naman dito is ang ating mga craylings.
So nilagay kong craylings dito is napagpag kong craylings ito nasa almost 350 plus, no? So ito ngayon, sa hapon nakikita ko sila. But ngayon hindi ko na sila makita. May mga malalaki na dito, no? May mga tag 2 inches na dito. So check natin, no? Natakot siguro sa ilaw kanina. Ayun. Nandun, may craylings doon. Ayun, natakot sa ilaw. Nandun sa mga sulok-sulok, no? So almost 350 na craylings, ayun. Sa baba. Nasa 1 inches to 2 inches na yung mga nandito, no? So sa katapusan din itong January, magsusort na rin tayo para hindi mapag-iwanan yung iba. Yung mga maliliit, no? Kawawa naman. So ayan, no? Konti na rin yung ano ko, yung mga plants ko, floating plants ko. Kailangan ko na rin bumili ulit. Para dito, halos naubos na yung plants ko dito. Mga floating plants. Ayun yung breeder natin. Yun. Yun. Male. To, parang female to. Ayan. May mga antena dyan na nakalabas, no? Ayan, no? Dito rin may mga antena na nakalabas. Dito. Ayan. Nagtago sa lalim ng dahon. So, recap-recap lang tayo, no? So, by the end of this month, iba-vlog natin ulit kung ilan yung ano dito. Ilan yung buried or may nag-buried ba. Kasi last time, October, may nag-buried nun eh, dalawa. So, sa awa ng Diyos, nag-hatch naman. Yung isa, nag-hatch niya, almost 100 lang. Yung isa, yun, 350. Sobra. Yung na-hatch niya. Dito ko pinagpag yung 350 sa kabila. At saka, meron din dito sa ibabaw. May mga first batch na ano, sinasabi kong 100, almost 100 lang. Nandyan. Dito, mga breeder size na yan dyan. Dalawang pares. So may nais, so okay yan. Bigay natin 500 trio. 3 to 4 inches dito lang sa Davao. So thank you for watching. Sana umabot kayo sa hanggang dito sa dulo ng video, no? Yan yun, no? May mga 1 inches na tayo dito hanggang 2 inches. Ah, excuse. Yan dyan.